Rumaragasa ang pag-ibig ko sa'yo. Let's go!
Ano na ako nakapag naglalakad.
Sino pare?
Tayo, shoutout sa mga kabataan dyan.
Anong ulam? <laughs> Anong ulam?
Galaw, galaw!
Galaw, galaw. Rumaragasa.
Ang C E O ng S M Santo Tomas.
Peace mo. O, paano lang.
Boy, dito ka.
Nice.
Sino?
Nice. Rumaragasa.
Napop yun.
Ayaw niya.
Hindi nga. Hindi na pop yun.
Hey! Ayaw nila ang peace bomb. Sir! Ayaw peace bomb nila oh. Nice!
Eh, kakatulog mo nga lang.
Ba't ayaw niyo? Ayaw mo. Isa pa. Ito din. Yun ang magjowa ng Barangay Tres. Si Jen Rosa at yung kanya. Woo! Super malay.
Wala na, ano nga lang yan ako ng boyfriend yun.
Nasa labas ang mga... Tara mo.
Uy, tama na yan, J P Boy.
Alam mo, montage. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang G T A, iba't iba na address. <laughs>
Sama mo, ikaw man. Ikaw naman, ikaw naman.
Man.
Laging kami eh.
Kasama na ako dito.
Eh, kanta mo rin yung sarili mo, man.
Benta, bounce. Two joints para mafia.
Kapaya.
Ano?
Patay ka diha.
Aso? Aso? Ano, nagbablog ako. Sinasabi.
Ah, wait.
Huwag kang ganyan. Ano sinasabi mo?
Sabihin mo gawa. Sabihin mo gawa.
Ano sinasabi mo?
Sabihin mo gawa.
Hindi, may camera. Sabi sa'yo.
Ka, man. Aalpasan yun, siyempre. Kanino ba yan? Anong tawag mo sa mga ka-vlog mo, pare?
Punta lang ako. Guys.
Ah, guys lang sila.
Set.
Vlog yan, pare. Hello ka sa vlog, tol. Hello, vlog. Welcome to my vlog.
Peace bomb.
Iyan.
Peace bomb. Peace bomb! Ay di, wag.
Tama nga.
Pag ganun, huwag niya pansinin.
Iyan.
Joke lang.
Sumumot.
Pa, pare.
Ang ba't naman ako magiging akin?
Ay. Ay.
Ang sabi po.
Ano yun?
Mabuti.
<laughs>
Kaya mo na.
Laglaga na was eh, no? Kita ko kaagad eh.
Nakakangalay pala, pero okay lang.
Gawa na nag-ilaw ka rin.
Nakakangalay pero okay lang. Di naman kami mga suplado sa mabay kasama na para naka-aeroplano sa tunog ng gitara. Kasama na pinakamalupit na banda. Pati si Kiko, magaling, di pa rin kahit napatahan parang awit na mina mina mana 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 di ba? Pinamakinig para nyo maintindihan. Oh!
Welcome sila sa vlog, guys.
Pare, parang naman ako nasa kote dyan.
Dito na po yung dalawa, guys. Hey. Hey.
Yo!
Alam ko naman na maganda.
Yo! Shernan.
Lil Sisa, pare.
Sobrang namiss ko ang bumatol sa Flintop. Pero mas namiss kita, J D.
<laughs> What the heck? Naku po.
Hindi mo sa akin na wala yun.
Pwede kayo hanggang eleven lang ang summer. Kahit parang dating bakla na
Nagbibi kayo, pare? Pare, nagbibi kayo?
kahit parang transgender na nagbalik loob dahil wala rin sa
Normal to to. Ang ina ko talaga. Normal yan.
Laging ako ang trip nyo, ha? Utang ina nyo.
Sorry, sorry to.
The ribs. Ribs, ribs, ribs.
Baby, bawal mo video.
I'm sorry.
Abang sumunod pare.
Pinagbawalan ako mag-video sa loob.
Pare, nasa L G.
Bawal? Yeah, yeah.
Hmm, malaki. Bakit daw?
Bawal na daw eh. Oh.
Parang yung sa ano, kumanag ako.
Nandyan daw sa labas.
Oo, ano?
Nahiwalay naman ako gano'n.
Wala na.
Ah, no taking a picture.
Ba't wala kang helmet?
Saan?
I know, no taking a picture.
Nakakotse ako eh.
Wala, walang bawi. Eh, nagbibideo ka naman.
Ah, ito.
Nasa labas naman ako.
Tara! Pictures daw eh.
What's that?
Yaman na.
Kabayong bundat.
Who's this?
Ibang Kabayo yun.
Who's there?
Kabayong ano ate.
Hindi alam. Hindi alam ni Gabi. Bama ko lang. Ito, ayan. Umulit eh. Bumawi. Patay.
Ayos sa Alaminos. Kaya agad.
Tapos lalakad tayo. Lakad. Tigil mo na, tigil. Go, go, balik tayo, Alpha Mark. Balik, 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 balik. Oo man. Oh, dito na. Ayos na yan. Kasi kakanta lang. Oh, baby, baby, baby. Dala kita dito. Natashi, Nashari. Sige, ngiti sa camera eh. Wala. Doon, J B O P. Dito sa post office. Doon ka, peace.